Narito po ang niluto ko ngayon. Yung palang buto-buto'y masarap din pag pinagsama-sama at lalahok ka ng konting gulay. Painit po tayo ng mantika. Natin ng sibuyas. Bawang po. Kamatis. Hello po sa mga bagong manonood natin. Welcome po kayo dito sa ating tambayan ng Chef Ron Bilaro Cooking Show. O ngayon po, ganito ang gagawin natin ha. O mga kaibigan, ito po ay porkchop na punong-puno ng laman. Ang ginawa ko ng isang araw eh, tinanggal ko po yung laman at pinanggisa ko. Yung natira, hindi ko tinapon, nilagay ko sa freezer. Ito, tinunaw ko at ilalagay ko po rito dahil may mga laman-laman pa naman po ng konti eh. Oh, sayang din. Pwede pa nating simutin yan. Isasangkutsa na po natin. Oh. Mamaya, pag luto-luto na, tatanggalin na natin yung malalaking buto at baka mabikig yung kakain. Titimplahan ko na po ha, ng konting Knorr liquid. Konting pamintang durog. Pates kung pates. Toyo kung toyo. Wala po kasi akong panggisa nung isang araw eh. So ginawa ko eh, tinanggal ko yung mga konting laman ng porkchop pero hindi ko tinapon at alam kong gagamitin ko sa mga susunod na pagkakataon. Kung kayo po'y nanonood pa sa bandang ito ng ating pagluluto, maraming salamat po mga kaibigan. Pakibanggit nyo nga kung saan po kayo nanonood, taga saan kayo nang mabulyawan na po kayo ngayon pala. Pag mapula-pula na ng konti, lalagyan na natin ng tubig para lumambot po yung laman. Sandaling-sandali lang po ito. Kasi din eh, ang aking ginagamit na porkchop eh, madaling maluto't lumambot. So isang tasang tubig po ang aking inilagay. Hindi ko na po tatakpan ha, at hayaan nating matuyo ng konti yung sabaw. O sandali po ha, lalagyan ko po ng konting achuete nang pumula-pula yung ating sabaw. Hindi kinakailangan, wala naman lasa ang achuete, pampapula lamang eh. O. O ngayon po, medyo malambot-lambot na yung ating porkchop na yan, buto-buto lamang. Lagay na po natin itong ating ampalaya. Ito pong ampalaya na ito, eh, isang malaki lamang. O, binabad ko lang po ng sandali sa ating tubig yung ampalaya nang mawala-wala yung konting pait. Maglalagay po tayo ng pork powder. Kung ayaw nyo po, ayos lamang ha. Lagi po ako nagluluto nito. Ilang version na ba ng ampalaya dish ang na-share ko sa inyo mga kaibigan. Takpan po natin sandali. O siya. Medyo luto-luto na po yung ating ampalaya. Maigi yung ganito, oh, may lutong po ng konti. Huwag niyong labugin masyado. At yung sabaw naman po eh, kayo na po dumiskarte. Kung gusto niyo masabaw at bagong panganak kayo, eh, lagyan niyo po. Kung ayaw niyo po, eh, ganito lamang eh, ayos na. Ilalagay ko na po itong ating, ito po'y dalawang binating itlog na nilagyan ko po ng isang tasang tubig at akin pong pinaghalo. Ganyan daw po ang maayos, sabi ni Ate Hermie, na kaibigan ko. Hello Ate Hermie! Tapos eh, yun, hinaan na po natin ang apoy at hayaan na po nating mamuo-muo yung ating binating itlog.
Takpan po natin. Sasandukan ko na po ba kayo? Kung talagang kayo po'y marunong dumiskarte sa buhay, eh yung pong mga ating pinagpuputol-putulang buto-buto, huwag natin itatapon. Unang-una po'y may lasa pa yun. Okay na po bahalang dumiskarte kung anong gulay meron kayo sa refrigerator o anong mabili niyo sa palengking mura at madaling lutuin, yung po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Basta mag-comment po kayo din sa babat, babasahin ko kung ano rekadong gusto nyong ilahok ko at anong ulam ang gusto nyong ibahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!